Gusto niyo ba ng pangpiyestahan na sarap ng pork recipe? Pwes subukan niyo ang recipe na ito, siguradong magugustuhan niyo at mapapa-extra rice kayo sa sobrang sarap. Kaya naman tara, umpisahan na natin! So una, meron ako ditong one kilo na pork kasim. Pwede kayong gumamit kahit pork liempo. Timplahan lang natin yan ng konting toyo, kalamansi o kaya naman lemon juice. At maglalagay na rin tayo dito ng chopped onion at ng minced garlic. And then maglalagay na rin tayo dito ng ibang pampalasa kagaya ng seasoning, paminta, at para mas malinamnam ang ating pork ay maglalagay na rin tayo dito ng isang kutsara ng margarine, isang kutsara ng tomato paste, at dalawang kutsara ng tomato sauce. Haluin lang natin mabuti until mag-combine lahat ng ating mga sangkap. And then takpan lang natin at i-marinate lang natin for at least one hour. So after one hour na pagkakamarinate ng ating pork ay pwede na tayo magsimulang magluto. Mag-init lang tayo ng mantika. Kapag mainit na ay pwede na natin ilagay dito ang ating carrots at ng patatas. So gumamit lang ako dito ng medium size na carrot at dalawang piraso ng patatas. Pwede nyo dagdagan yan, depende kung gusto nyo mas maraming gulay. So lutuin lang natin yan until mag-golden brown. Once mag-golden brown na ay pwede na natin yan tanggalin sa kawali. I-set aside muna natin yan. And then sunod na natin ding iprito ang ating mga bell peppers. So mga segundo lang yan piprituhin at pwede na yan tanggalin o hanguin sa ating kawali. At iset aside muna natin yan. At sunod na rin natin prituhin ang ating mga hotdogs. So gumamit lang ako dito mga six pieces na regular hotdogs. So hiniwa ko lang yan mga half inch. And then prituhin lang natin yan for two minutes. And after two minutes, pwede na natin yan hanguin at iset aside din natin yan. At sa same na kawali, nagdagdag na rin ako ng konting mantika at kapag mainit na, ginisa ko na dito ang sibuyas at ng bawang. Igisa lang natin yan until maamoy na natin ang mabangong aroma ng ginisa. Once naamoy na natin ang mabangong aroma ng ating ginisa, ay pwede natin ilagay dito ang ating na-marinate na pork. Igisa lang natin yan for at least two to three minutes over medium heat. After few minutes na pagkakagisa ay pwede tayong maglagay dito ng tubig at ng toyo. Ang dami ng tubig, pwede tayong magdagdag dyan hanggat hindi pa malambot ang ating karne at i-adjust na lang natin ang ibang pampalasa. So takpan lang natin at isimmer lang natin o pakuluan lang natin until lumambot ang ating karne. Once malambot na ang ating karne, pwede na tayong maglagay dito ng tomato paste at ng tomato sauce.
Haluin lang natin mabuti at hayaan muna natin uling kumulo or until mag-reduce ang sauce ng ating dish. After few minutes sa pagkakakulo at medyo kumonti na yung ating sauce, ay pwede na tayong maglagay dito ng liver spread na isa rin sa magpapasarap ng ating dish na ito. So haluin lang natin mabuti until matunaw yung ating liver spread and then isimmer lang natin for a few minutes. Once malapot na ang sauce ng ating dish ay pwede na natin ilagay dito ang ating napritong patatas at ng carrots. At sunod na rin natin ilagay ang ating mga napritong hotdogs. At naglagay na rin ako dito ng raisins. Pero yan optional lamang, kung ayaw niyo ng pasas ay pwede namang hindi lagyan. And then haluin lang natin mabuti at isimmer lang natin for a few minutes. And after few minutes, pwede natin ilagay dito ang ating mga napritong bell peppers. Isimmer lang natin yan for a few seconds. And after few seconds, pwede na tayo maglagay dito ng ating grated cheese. Gumamit ako dito ng quick melt cheese or pwede kayong gumamit kahit anong cheese na nais ninyo. Isimmer lang natin yan until matunaw ang ating grated cheese. Umabot ka ba sa part ng video na ito? At kung oo, pakicomment na lang po sa baba kung taga saan kayo para malaman ko kung hanggang saan inabot ang video na ito. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa lahat ng aking mga bagong uploads. At kung nagustuhan mo ang recipe natin for today, huwag mong kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Maraming salamat! And that's it! Narito na ang ating cheesy menudo. I hope nagustuhan niyo po ang recipe natin for today. Maraming salamat po at ingat palagi. Bye!